Di natin maiwasan minsan napapaisip tayo. Hanggang kailan? Hanggang saan? Nakakasawa na, parang gusto ko nang tumigil. Pero kahit gustuhin man nating magpahinga, dahil napapagod ka na, hindi pwede dahil may mga umaasa sa'yo. Obligasyon, oo, nandun na tayo, pero may hangganan yan. Lalo na kung, sa kabila ng pagsusumikap mo, ito ay binabalewala at hindi pinapahalagahan, ito ay makakapanlumo at nakakapanghina, nawawalang saysay ang pagsusumikap mo. Kahit mag-TikTok-TikTok ay di mo na magawa dahil nakakadismaya. Pero sa kabila ng lahat, masasabi mo na lang bigla, kaya ko to, huwag mong problemahin ang problema. Problema lang yan, tuloy lang ang buhay, magsasawa din yan, sadyang ganito lang talaga ang buhay. May mga pinapalad, may mga pinagkakaitan. Tao lang tayo, nagkakamali din minsan, sa bawat pagkakamali natin, may kaparusahan yan. Kaya Diyos na lang ang nakakaalam kung ano ang nasa dulo ng biyahe ng buhay natin.
Tatanda at lilipas rin.